Yon, isang magandang araw sa inyo mga idol. Update tayo dito sa site sa may uh, Dasma. Ito yung setup ngayon dito sa site. So nagtayo sila ng mga tubo after na mabuhusan tong second floor. So ready mix nga to, walang putol tong flooring nito. Napakatibay itong flooring nito. Then steel deck pa, no? So napaka tibay sa ganitong mga setup ng isang bahay. Steel deck na, buhos buhos pa na walang putol. Tapos I-beam naman ang ginamit. So itong mga tubo na nakatayo ngayon, abang to para sa trusses sa bubong. Sa isasampa dyan yung mga trusses niya. So yung sa electrical natin, so maghihintay lang tayo kapag nag-C H B na sila dito. Saka tayo mag-i-install ng utility box para sa ating mga convenience outlet. So medyo matagal pang ating hihintayin. So yung priority natin is yung ground floor. Kasi nakapag C H B na, ayan, nakapag C H B na sila dito. So pwede na natin abangan ng mga uh, utility box. Yung ating out nga pala tayo sa ano, sa katropa natin. Yan, halos kapitbahay. So nakita ko yung ano niya, yung in-upload niya nakaraan. Ano idol, matatapos na ba yan? Baka may materialis ka dyan, pahiram muna kami. Yun, shout out sa ating mga ka-idol dyan. Kapwa natin electrician na naghahanap buhay. Let's go lang. So hindi to ano, hindi to kontrata tong labanan dito. Ang laban ko dito is arawan lang to dito. Kung kontrata to, sa tingin nyo magkano yung uh, kikitain dito kung kontrata? Dalawang palapag to eh. So estimated para sa akin, sa opinion ko, ay nasa eighty K ang kontrata dito. Hanggang finish na yan. Labor lang yan, walang materials dyan. eighty K. Yeah. So uh, i-update ko kayo sa layout natin dito sa second floor. So, dun sa mga baguhan, nagtatanong sa akin kung pwede mag-O J T dito sa atin. So hindi ko pa sure eh kung magtatanggap kami ng O J T. No? Kasi <clears throat> small company lang kami, contractor lang dito. So doon tayo sa baba. Doon tayo gagawa today.